Gospoda s vojskama ide, dušmani naši nek se postide, nek se.
Kahit hindi ka pa nakakabasa ng Biblia, malamang na naiisip mo na ang mga anghel ay magaganda, may mahahabang puting damit, pakpak na parang sa sisne, at mayroong halo sa ulo. Samantala ang mga kerubin o mga anghel na sanggol ay kadalasang inilalarawan bilang maliliit, matataba na sanggol na may hawak na pana na isang imahe na karaniwan sa mga Valentine's Day cards. Pero iba ang mga anghel sa Biblia, hindi sila mga nilalang na kaaya-aya. Sa halip, sila ay nakakatakot at makapangyarihan na mas maihahambing sa mga nilalang sa mga kwento ni H.P. Lovecraft kaysa sa mga karaniwang imahe ng mga anghel. Isipin ang mga matang parang apoy, ang mga pakpak na umuugong na parang sakuna, at ang mga anyo na nagdudulot ng takot at pagkamangha. Ang presensya nila ay kapangyarihan, katarungan, at ang mismong pagpapakita ng banal na kapangyarihan. Bakit nga ba ganito ang paglalarawan sa mga anghel sa Biblia? Ang mga nakakatakot na paglalarawan ng mga anghel sa Biblia ay para bigyang diin ang kanilang banal na kapangyarihan at ang kanilang pagiging higit sa karaniwan. Ginagamit ang takot para ipakita ang kanilang pagiging sagrado at ang kakayahan nilang maghatid ng kapangyarihan ng Diyos. Ang maling pag-unawa natin sa mga anghel ay dahil sa impluwensya ng sining, kultura at tradisyon. Ang mga imahe ng mga anghel na may pakpak at halo na popular sa sining at panitikan ay nagpabago sa ating pag-unawa sa kanilang tunay na anyo sa Biblia. Ang mga imahe ng mga kerubin na karaniwang nakikita sa mga likhang sining ng simbahan ay nagdagdag pa sa pagkalito. Ako si Insurrectus, isa akong bagong content creator dito sa YouTube. Malugod kitang iniimbitahan na samahan ako sa paglalakbay pabalik sa nakaraan habang ating binubuhay ang mga alaala at inaalam ang mga aral nito. Ang mga anghel na siyang sentro ng ating pag-uusap ay nagmula sa Lumang Tipan ng Biblia, ang unang bahagi para sa mga Kristiyano o ang buong Tanakh para sa mga Hudyo. Isinulat ang Lumang Tipan sa modernong Israel at Palestina mula ika-6 na siglo hanggang ika-3 siglo BCE, bagamat naniniwala ang maraming iskolar na ang mga kwentong nilalaman nito ay mas matanda pa.
Ang salitang anghel mismo ay nagmula sa salitang Griego na angelos, na hango naman sa salitang Hebreo na malak, ibig sabihin ay sugo. Sa Lumang Tipan, ang mga malak na ito ay madalas na lumilitaw bilang mga tagapagdala ng mensahe ng Diyos mula sa langit patungo sa lupa at minsan ay kumikilos bilang mga tagapagpatupad ng kanyang kalooban. Marahil ay pamilyar ka sa anghel ng kamatayan sa kwento ng Paskwa na pumatay sa mga panganay na anak ng mga Ehipsyo, o marahil ang anghel na pumatay ng 70,000 Israelita at ang isa pang anghel na nag-iisa na pumatay ng 185,000 sundalong Asiryo sa loob lamang ng isang gabi. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng kapangyarihan at autoridad ng mga anghel bilang mga ahente ng Diyos. Sa mga paglalarawan sa Biblia, ang mga anghel ay minsang may pakpak, ngunit kadalasan ay inilalarawan bilang mga nilalang na may anyong tao. Sa mga huling bahagi ng Biblia, tulad ng aklat ni Daniel, mayroon silang mga pangalan, gaya nina Gabriel, Raphael, at Michael. Ang mga ito ang mga anghel na pamilyar sa atin, ngunit hindi sila ang tanging uri ng mga nilalang na pangkalangitan sa Biblia. Mayroong isang komplikadong hierarchy ng mga anghel, at depende sa kung sino ang tatanungin mo, ang mga malak na ito ay nasa mas mababang antas lamang. Noong Middle Ages, ang kilalang scholar na Hudyo na si Maimonides ay naglatag ng isang detalyadong hierarchy ng mga anghel. Sa kanyang sistema, ang mga malak, ang mga anghel na may anyong tao na pamilyar sa atin, ay nasa mababang antas, ngunit hindi ang pinakamababa. Ang mas mataas na antas ay binubuo ng mas makapangyarihan at misteryosong mga nilalang na pangkalangitan, na ang mga tungkulin at katangian ay mas mahirap maunawaan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga paglalarawan sa Biblia at ng mga imahe ng mga anghel na karaniwan nating nakikita ay nagpapakita ng pagiging komplikado ng konsepto ng mga anghel at ang pagbabago ng mga paniniwala nito sa paglipas ng panahon. Ayon sa Biblia, ang mga querubin ay hindi lamang basta mga anghel na may pakpak, sila ay mga kakaibang nilalang na may halo-halong anyo ng hayop at tao. Ang unang pagbanggit sa kanila ay sa aklat ng Genesis, pagkatapos palayasin sina Adan at Eva sa hardin ng Eden. Ang kanilang tungkulin noon ay ang magbantay sa hardin, pinipigilan ang sangkatauhan na muling makapasok.
Napaka-powerful at strategic ng posisyon nila, parang mga super guardians ng isang sagrado at makapangyarihang lugar. Pero ang pinakadetalyadong paglalarawan ng mga querubin ay nasa aklat ni Ezekiel. Ang paglalarawan sa pangitain ni Ezekiel ay talaga namang nakakamangha, hindi lang basta ordinaryong nilalang ang inilalarawan niya. Ang pagbabago mula sa nilalang na nabubuhay papunta sa pagkaalam na sila pala ay mga querubin ay nagdaragdag ng misteryo at pagkamangha. Naisip ko tuloy, ano kaya ang pakiramdam ni Ezekiel habang nakikita niya ang mga ito? Siguro'y halo-halo ang takot, pagkamangha at paggalang. Talagang nakaka-curious kung ano ang eksaktong itsura ng mga querubin ayon sa kanyang nakita. Ang pagiging hybrid nila na may halo-halong anyo ng hayop at tao ay nagbibigay ng kakaibang imahe. Isang imahe na mas malalim at mas misteryoso kaysa sa mga simpleng anghel na may pakpak. Ang paglalarawan niya ng mga ito bilang mga nilalang na may apat na mukha, apat na pakpak at katawan na parang tao, hayop at ibon ay parang isang mosaic ng iba't ibang nilalang na pinagsama-sama sa isang nakakatakot at makapangyarihang anyo. Ang pagkakahawig ng mga querubin sa mga Babylonian Lamassu ay talagang kapansin-pansin. Ang paggamit ng mga imahe ng agila, leon at hari ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan, karunungan at autoridad, mga katangian na karaniwang nauugnay sa mga tagapagbantay ng mga sagradong lugar. Sinasabi na ang pagkakatulad ng papel ng mga querubin sa Biblia at ng mga Lamassu sa Mesopotamia ay nagpapakita ng posibilidad na naimpluwensyahan ng mga sinaunang paniniwala ang mga paglalarawan ng mga nilalang na ito sa Biblia. Ang paglalarawan ni Ezekiel ay maaring isang konsepto ng mga querubin na mas malalim at mas komplikado kaysa sa mga simpleng anghel na may pakpak. Ang kanilang pagiging hybrid na may halo-halong mga katangian ng tao, hayop at ibon ay nagbibigay ng isang kakaibang imahe na nagpapahiwatig ng kapangyarihan, misteryo at ang banal na kalikasan ng mga nilalang na ito. Ang mga querubin, sa pamamagitan ng kanilang pagiging tagapagbantay ng mga sagradong lugar, ay nagsisilbing mga simbolo ng pagiging banal, kapangyarihan at ang proteksyon ng Diyos. Ang pag-aaral ng mga paglalarawan ng mga querubin sa Biblia at ang kanilang kaugnayan sa sinaunang mga paniniwala ay nagbibigay ng mas malalim na pang-unawa sa pagiging komplikado ng mga konsepto ng mga banal na nilalang at ang evolution ng mga paniniwala sa paglipas ng panahon.
Ang pagkakatulad nila sa Sphinx ng Ehipto at Griffin ng mga Hittite ay nagpapakita ng malawak na impluwensya ng mga sinaunang paniniwala at mga simbolo sa pagbuo ng mga imahe ng mga banal na nilalang sa Biblia. Ang pagpapalitan ng kultura noon ay tiyak na nagdulot ng paghahalo-halo ng mga ideya at konsepto na nagresulta sa pagsulpot ng mga katulad na mga nilalang sa iba't ibang rehiyon. Ang posibilidad na ang mga kerubin at kalaunan ang Kristyanismo ay naimpluwensyahan ng mga mitolohiya ng Griego at Romano gaya ng mga hugis nina Cupid o Pluto ay nagdaragdag pa sa pagiging komplikado at kakaiba ng kanilang pinagmulan. Tungkol naman sa mga seraphim, ang paglalarawan sa kanila sa aklat ni Isaias ay talagang kakaiba. Ang pagkakaroon ng anim na pakpak, dalawa para sa paglipad, dalawa para sa pagtakip sa mukha, at dalawa para sa pagtakip sa mga paa, ay nagbibigay ng imahe ng isang nilalang na labis ng paggalang at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Ang paulit-ulit nilang pag-awit ng "Banal, Banal, Banal" ay patunay sa kanilang papel bilang mga tagapag-alaga ng banal na presensya. Ang pagiging pinakamataas na koro sa hierarchy ng mga anghel sa medieval na teolohiya ng Kristiyano ay nagpapakita ng kanilang kahalagahan at kapangyarihan. Ang paghahambing ng mga kerubin at seraphim ay nagpapakita ng pagkakaiba-iba ng mga anyo at tungkulin ng mga banal na nilalang sa Biblia. Ang mga kerubin na may anyong hybrid ay nagsisilbing mga tagapagbantay, samantalang ang mga seraphim na may anim na pakpak ay nagsisilbing mga tagapagpuri at tagapag-alaga ng banal na presensya. Ang kanilang mga paglalarawan ay nagbibigay ng isang mas malalim na pang-unawa sa pagiging komplikado ng mga paniniwala sa mga anghel at ang kanilang papel sa mga relihiyon. Ang pangalan na Seraphim ay nagmula sa salitang Hebreo na seraph, na nangangahulugang nakasusunog o nakasisilaw. Kaya naman, ang mga seraphim ay maaaring ilarawan bilang mga nilalang na sumusunog ng apoy o liwanag. Ngunit saan nga ba nagmula ang kakaibang pangalang ito? Kung susuriin natin ang pinagmulan nito, makikita natin ang isang nakakaintrigang koneksyon sa salitang Hebreo para sa isang makamandag na ahas sa disyerto na tinatawag ding saraf. Sa sinaunang Ehipto, ang kobra na isang mapanganib at makapangyarihang hayop ay madalas na tinatawag na ang nag-aapoy, at ang imahe nito, ang Uraeus, ay isang mahalagang simbolo na isinusuot ng mga paraon. Kaya ang posibilidad na ang saraf, ang salitang Hebreo para sa kobra, ay may kaugnayan sa pangalang Seraph ay nagbibigay ng isang bagong pananaw sa pinagmulan ng mga seraphim.
Marahil ang kanilang mga pakpak na parang apoy ay nagmula sa imahe ng isang kobra na sumisilaw sa init at kapangyarihan. Ngayon naman, ating alamin ang isa sa mga pinakakakaibang nilalang sa Biblia, ang mga Ophanim o mas kilala bilang mga gulong. Hindi tulad ng mga seraphim at querubin, ang mga Ophanim ay inilalarawan bilang dalawang magkakabit na gintong gulong na may mga mata sa paligid. Ang mga ito ay hindi mga nilalang na may anyong hayop o tao, kundi mga kakaibang mekanikal na anyo na lumulutang at naglalakad sa langit. Sa parehong pangitain ni Ezekiel na nabanggit kanina, inilalarawan niya ang mga Ophanim kasama ng mga querubin na nagbibigay ng isang mas malawak na larawan ng mga kakaibang nilalang sa langit na kanyang nakita. Ang pagiging kakaiba ng mga Ophanim ay nagbibigay ng misteryo at pagkamangha sa mundo ng mga nilalang sa langit at Biblia, parang mga celestial na makinarya na nagpapakita ng kapangyarihan at misteryo ng Diyos. Ang paglalarawan ni Ezekiel sa mga gulong o Ophanim ay tunay na kakaiba at nakakaintriga. Inilalarawan niya ang mga ito bilang mga gintong bilog na may mga mata sa paligid na gumagalaw ng magkasabay sa mga querubin. Ang bawat gulong ay may kaugnayan sa isa sa apat na nilalang at gumagalaw ng malaya sa apat na direksyon ng hindi lumiliko. Ang mga gilid ng mga bilog ay inilarawan bilang mataas at nakakatakot, puno ng mga mata sa paligid. Ang koneksyon ng mga gulong sa mga querubin ay nagpapahiwatig ng kanilang mahalagang papel sa banal na presensya. Samantala, ang paggalaw ng mga gulong ay sinasabing kaayon ng espiritu ng mga nilalang na nabubuhay, na nagpapahiwatig ng isang malalim na koneksyon sa pagitan ng dalawang uri ng mga nilalang. Ang mga gulong ay tila nagsisilbing mga sasakyan o tagapagdala ng trono ng Diyos, na nagbibigay sa kanila ng isang sagradong katangian. Ang kanilang papel bilang mga tagapagdala ng trono ng Diyos ay nagpapatibay sa kanilang kahalagahan at kapangyarihan sa celestial hierarchy. Ang pinagmulan ng mga Ophanim ay nananatiling isang misteryo. Ang ilang mga theorist ng pagsasabwatan ay nagbibigay ng interpretasyon sa kanila bilang mga UFO dahil sa kanilang kakaibang hugis at paggalaw. Ang iba naman ay nagmumungkahi na ang paglalarawan ni Ezekiel ay bunga ng isang psychedelic na karanasan. Ang mga mas grounded na scholar ay nagbibigay ng mas makatuwirang interpretation, gaya ng paggamit ng mga gulong bilang metapora para sa hindi maunawaan ng Diyos o iba pang masalimuot na konsepto.
Ang kawalan ng karagdagang pagbanggit sa mga Ophanim sa ibang bahagi ng Biblia ay nagpapahiwatig ng kanilang pagiging kakaiba at misteryoso. Ang kanilang paglalarawan ay nagbibigay ng isang bagong pananaw sa pagiging komplikado ng mga nilalang na panlangit sa Biblia, na nagpapakita na ang langit ay hindi lamang binubuo ng mga magagandang nilalang na may pakpak. Ang pagkalito kung ang mga querubin, seraphim at Ophanim ay tunay na mga anghel ay nagpapaalala sa atin na ang mga nilalang na ito ay maaring mas tumpak na ilarawan bilang mga nilalang na pangkalangitan na may iba't ibang anyo at tungkulin. Ang pananaw ng Biblia sa langit ay mas malawak at mas komplikado kaysa sa mga simpleng imahe ng mga anghel na may pakpak. Kung ang langit ay tunay na umiiral, malamang na mas kakaiba at mas misteryoso ito kaysa sa ating mga inaasahan. Kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Samahan niyo ulit ako sa pagtuklas ng mga kakaibang kwento, kasaysayan at hiwaga ng Biblia, mga kwento na kapupulutan ng maraming aral. Kung nagustuhan niyo ang ating video, huwag niyo kalimutan na mag-iwan ng like, mag-subscribe ayon sa ipinapasya ng iyong puso. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls. On the floor are mysterious footsteps and whispers along the walls. But mine at times is haunted.